Ayan guys, narito ako ngayon sa panghapon ko. Ah, hindi ako naglilinis. Titingnan ko lang kung anong mga problema dito sa bahay. And then, talagang akin talaga luto. Luto lang talaga. Tapos titingnan ko kung ano ang problema rito ng bahay. Kaya, yun ang pasahod nila sa akin. Pagluluto at pagtitingin sa mga sa buong bahay kung may may problema. Akin lahat yan. Responsibility ko lahat yan. Kung may rumi rin naman, sasabihin ko rin sa akin pang umagang coworker na linisan ng ganito, ng ganon, kagaya nitong ito, itong ano na to, lilinisan niya yan kapag sinabi ko linisan o linisan na yung mga yung mga ano na yan, yung mga tinayan sa loob, yan. Pati yung mga de- decoration, yan. Kaya, yan guys. Ayan ang trabaho ko rito panghapon. Ito, nagluto na ako ng fagioli para mamaya sa gab- panggabi nila. Ayan. Tapos naman polpetta. Ayan, nagluluto na ako ng polpetta. Pa, for, for dinner. O, diba? Ang dali lang ng trabaho ko rito. Eh, sa totoo lang, kapag yung pang-umaga, narito palagi yung yung lalaki, yung amo ko. Dahil wala pa siyang tiwala, wala pa silang tiwala. Kaya, eh, sa akin naman, wala, walang problema. Lumalaya sila. Bahala. Sabi niya, bahala ka dyan. <laughs> Ito rin yung nagbayad sa akin ng, ng hospital. Yung pagpaano ko ng colon. At saka dito rin sa, ah, ano to, itong, itong lahat private, lahat private sila ang nagbabayad. O sila ang nagbabayad. Kaya, tiwalang-tiwala sa akin dahil uh, talagang pamilya na ang turing nila sa akin. Ayan guys, ang aking polpetta. O, di ba? O, ang aking polpetta. Hmm, sarap. Oh, sarap. Ayan guys. Ayan lang ang aking trabaho. Eh, para naman eh, kus, uh, medyo maganda naman ang kita. Maganda naman pasahod nila sa akin dahil ilang taon na rin ako rito. Since nung maliit pa yung anak, ngayon yung anak eh, dami ng mga achievement. Ngayon nasa London naman siya ngayon, si Flaminia. Kaya pati yung bahay din ng anak, si Flaminia eh, pinupuntahan ko rin, titingnan ko rin. Pero naglilinis ako ron. Dito lang ang titingnan ko kung ano mga problema, kung ano mga problema ng bahay. But first of all, yung pagluluto. Ayan ang importante. Oh, ayan ang importante. Importante. Okay guys, thank you so much for watching. Bye-bye.
Magpakabait lang sa amo para tamo naman, ituturing kang tunay na pamilya nila. Di ba? Yung aking lung cancer, sila rin ang ano, sila rin ang nagbayad ng ano ng ng hospitalization. So tatanggalan nga ako ng maoperahan ako ng ano sa twenty-one, but uh, fortunately tumawag yung itong lalaki ngayon. Sabi papupuntahin na raw ako sa hospital bukas. Pero titingnan pa natin kung ano ang resulta or either kung nagbago na yung schedule ng operation ko. Supposed, kaya si supposed to be sa twenty-one pang operation ko, and then ang aking namang uh, uh, COVID, uh, what you call that, uh, test is uh, nineteen. So, tingnan na lang natin bukas kung ano mangyayari. Okay, bye-bye guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.